Oh, ito, 1,000.
Ah, salamat.
Pwede na yan.
Kayo po kung <laughs> may ano pa, masobra-sobra pa.
Ha? Sobra-sobra pa. Oh, ito, another 1,000.
Niya. Sige, salamat po.
Pwede na yan.
Wala, eh, yung mister ko nga ipapacheck up ko itong biglang kamay kasya na yun.
Ay, papacheck up mo. Bay, ano sa'yo na mister mo? 1,000.
Opo.
Oh, ito.
Sige po.
Oh, okay na yan.
Salamat. Opo.
Baka may, ano pa, may problema pa.
Wala na po.
Wala na.
Nakakaya naman sa inyo.
Ha?
<laughs> Nakakaya naman.
Nahiya ka pa sa lagay na yan.
<laughs> Bayaran na namin sa kuryente.
Ano, pati bayarin ng kuryente. Oh, ang dami mo talagang problema, Nay.
Mayo na.
No, ito, yung kuryente.
Abril at saka Mayo. <laughs> Ah, salamat po.
Oh, umuwi ka na, Nay. Baka kung ano-ano pa sasabihin mo na naman sa akin.
Sige po. Sige po. Sige, wala, tapos na.
Tama na, may problema ka pa.
<laughs> Salamat po.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Nay, ano tinda mo?
Turon po.
Turon eh, itlog yan.
Ay, ito, may turon ako saging saba.
Ay, saging saba.
Hmm.
Magkakano yan?
4.50 po.
4.50.
Opo, ito.
Ay, marami.
Yan, turon. <laughs>
Marami ka pang ano, marami ka na natinda?
Yan, wala nga akong puhunan ah.
Wala kang puhunan.
Opo, kailangan niya akong puhunan kaya di makapag ano, nakitinda lang akong kapitbahay.
Paano nga? Ah, sa kapitbahay mo yan.
Oh, wala. Ito sa akin, eh wala akong puhunan pambili man lang pansuman.
Ay, yung pugo sa'yo.
Akin po. Nakikitinda lang ako, gawa nga dalawang araw lang ngayon. Walang puhunan, kinapos.
Wala kang
Pambili man, pantinda. Sakitin pa mister ko. <laughs> Bubong nga namin, ano eh, butas.
Ah. Alin?
Bubong namin butas, pag tagtag-ulan, kailangan. <laughs> Kaya ito, nagtitinda-tinda.
Magkano kita mo dyan na pag nagtinda ka?
Ano lang, magkano lang yan ang maano ko. Ang bigay niya sa akin niya, 8. Dos lang ang akin isa dyan.
Ah, dos sa'yo.
Kapag sarili ko, makakaano ko gana.
So, ibig sabihin, 10 piso isa.
Ano, 4.50, 2.25. 8 bigay niya sa akin.
Eh, kung dos sa'yo, oh, hindi.
8. Oh. May, meron din. Ang iba, 10 lang.
Oh.
Bidos lang ang tubo. Yun.
Eh, 4.50 eh, kamo eh.
Oh, hindi naman po pareho. Pag mga soki ko.
Ah, di 25 pesos isa. Ay, 8, ha?
Hindi, isa, dalawa. Dalawa. 2.25.
Ah, 2.25.
Katulad na, kayo yata yung nag-ano sa akin noon ano.
Sa kailan?
Noon, matagal na.
Hindi ko alam.
Ah, kala ko. <laughs> Sige po.
Yan.
Ano ba pangalan mo, Nay?
Yung ano, yun, Ana.
Ha?
Ana?
Taga saan ka po?
Dito lang sa Timalan, Concepcion.
Ah, matagal ka nagtitinda?
Diyan lang. Matagal na rin kasi putol-putol.
Paputol-putol.
Walang puhunan eh.
O, wala kang puhunan.
Mga puhunan pamili lang pantinda.
Ano ba? Oh.
Walang mahiraman eh.
Sige. Ah, walang mahiraman.
Wala. <laughs>
Bakit? Sa kapitbahay mo, hindi ka humiram.
Wala. Nakakahiya.
Bakit?
Maraming mga anak yun.
Ha?
Ano lang yan, istura ko lang magtinda sa kanya. Wala, sayang kasi po.
Hindi, yung kapitbahay mo para may puhunan ka, manghiram ka.
Wala. Ano? Ito nga, kuryente namin eh. 2 buwan na, magdadalawang buwan na. Di pa nagbabayad.
Sino ikaw? Ah, makunat ka pala magbayad na eh.
Ah, hindi naman.
Ah, hindi.
Pagka nakatubo-tubo, tinulog-hulugan ko.
Ah, pag may tubo.
Pagka sarili kong paninda,
Marami ka na nabenta ngayon.
wala pa nga eh.
Papahingi ay plastic mo yung dalawa, bigyan natin itong mga kasama ko.
Ito. <laughs>
Teka, baba ako para ano?
Yan po, ito.
Para hindi nahirapan si nanay.
Yan, yan. Wala eh.
Ah, teka nay, labas ako nay.
Pagka may puhunan ako, yun, makakasarili.
Labas ako, baka tamaan ka.
Makakasarili yung paninda. Ito, may supot ako.
Oo, sige. Bigyan mo kami nay, bigyan mo yung mga kasama ko. Ang init-init na yung sipag.
Yeah. Ay, wala. Walang makakain eh. Pag hindi magtinda.
Upo ka na, upo ka. Ha?
Walang makain pag hindi magtinda.
Pag hindi magtinda,
Sakit. Sakit ng pamister ko.
oh.
Masakit ang kamay. Naghalo ng, ano, mga, yung gagawin na lumpiyahin.
Oh.
Masakit ang kamay. Sabi ko, pa-check up mo. Walang pera eh.
Oh, kain kayo. Eh, ilan ba ito, Nay?
Marami po yan.
Ay, marami.
Kaya nga binibinta mo ako, makatubo-tubo man lang, pambili man lang ng bigas.
Yan, Nay, pahiram, pahiram.
<laughs> Ito, hindi ako sunog yan.
Ha? Parang sunog.
Hindi sunog yan.
Saan ka magtitinda? Yun, layo ng ang init eh.
Wala, ayaw magbilihan dyan. Sabi, papunta ko ng Concepcion.
Hmm?
Then, ayaw magbilihan sa may Concepcion doon, Lamisa.
Upo ka na, upo ka na.
Sige po, yan.
Oh, ilan taon ka na?
Eh, 63 ano.
Ay, bahala ka sa buhay mo, hindi ko alam.
Yun, 1960.
Oh.
Marso 28, Marso 25 ako.
60, eh, 24 na ngayon.
1960. Oo nga, di na 64 na. Wala, di pa ako nabibigyan ng senior.
Anak mo na, ilan?
Ha? Wala, isa lang. Wala, wala, wala sa akin.
Ay, isa lang?
Na ano, kulang kasi sa buwan nga inanak ko.
Ha?
Nagkataon walang pera. <laughs> Ako, nagkataon kasi walang kapira-pira.
Alin?
Nabagyo noon. Yun lang, wala na. Nasa buntis, sabunan din. Wala, ayaw pa talaga ibigay sa akin eh.
Saan ang province mo na?
So, Samar, Catbalogan.
Taga Samar ka?
Pero matagal na akong Simala. Tagal na.
Parang nakikilala kita na.
Oo nga.
Parang ikaw si Marites.
Ay!
Ikaw si Marites, Nay?
Wala. Ay, wako, na, tahimik lang ako mag-ano.
Hindi ka Marites?
Hindi po. <laughs> Wag.
Marites ikaw?
At meron ka naman na pinagtatawanan ako. Ako lang ay marites. Sabi daw sa cellphone.
Oh, di ba?
Hindi naman.
Ha? Sabi ng kapitbahay, Marites ka daw?
Oo, sabi, tatay, nanihingi ng balato. Sabi ko, no, wala.
Baka naman chismosa ka, kaya ka tinawag na Marites.
Hindi. Wala, nakita daw nila ako sa cellphone.
Ha?
Nakita sa cellphone. Hindi, oh, ay, hindi na ako, hindi ko pinapatulan.
Nakita ka nila sa cellphone.
Kaya ako na, matagal na, wala na. Noon lang yun.
Anong ginawa mo?
Wala naman. Di ako, tahimik lang.
Ano ba sabi nila sa'yo?
Tahimik lang.
Hindi, anong sinabi nila sa'yo?
Hindi, sabi ko, eh, binigyan ako, binigay ko sa kuryente, binayad ko.
Hmm.
<laughs> Oo, wala naman masama. Yun. Ito, kuya, oh.
Hmm.
Napunta, yan, katitinda ko lang.
Hindi, plastikan mo, bigyan mo yung mga kasama ko na eh.
Opo, opo. Sige, dito. Ito na lang. Ito na lang kaya.
Pa-plastic, diyan na plastic.
Ah, plastic. Oo nga.
Mm.
Yan.
Tag-isa para kain sila.
Oo. Wala.
Men.
Wala, walang puhunan kaya nagtitinda.
Hindi, ito lang. Ito na eh.
Ito po. Yan.
Para makain sila, bigyan mo sila isa-isa.
Ah, yan lang. Ah, sige.
Mm.
Ayan. Hindi ko naintindihan.
Si nanay talaga, oh.
Hindi ko naintindihan.
Mm.
Hindi ko talaga naintindihan. Ito po. Yan. Kaya ginibinta ko ng 25.
Oh, dalawa ba yung chingo?
Siyempre nakikitinda lang ako eh.
Sige, tagda-dalawa. Para makain sila.
<laughs>
Mabawasan yung paninda mo, bilangin mo, ha?
Opo. 8 lang bigay sa akin yan. Eh, ngayon, Diyos ang tubo ko lang dito. Wala, nagtitiis kahit mainit ang araw.
Buti hindi ka sakitin, nay.
Awa ng Diyos naman. Ayaw naman Diyos. Hindi ako neryo, mapwera usog. Taga Samar ako, lumaki akong Samar.
Lumaki ka sa Samar.
Oo. Ito.
Pag naubos ko na, magkano lahat?
Di ba na kayo? <laughs> Nakitinda lang ako nito, anong oras lang.
Kaya nga, pag nabenta mo lahat yan, magkano? Mga magkano?
Eh, di ko pa lang alam, kasi katitinda ko lang.
Oo. Eh, siyempre, may bilang yan.
Ay, ano, bali, padala sa akin, ano, 50 piraso.
Hmm.
Yun. Nabawasan lang ito ng, sige.
Sige, bigyan pa. Dalawang balot pa.
Oo, ito po.
Dalawa na yung nabigyan mo.
Sige po. Ayoko na ubusin niyo. Wala akong lumpia ngayon.
Hmm?
Wala akong lumpia.
Hindi, kakain lang kami.
Turo nito. Wala akong lumpia.
May soft drink ka dyan, ay?
<laughs> Wala po.
Yung driver, paabot.
Wala.
Ay, nay, nay, nay.
Ito po. Yan. Buti nagkataon. Sabi ko, naglalakad ako eh. Baka ganun na ako. Babalik ako ng mga sirado mga suki.
Ay, meron na? Meron ka na? O, ikaw naman. Sa panay.
Sabi, maraming tao ngayon, eh, linggo.
Hmm?
Kahit alok-alok lang, kubo lang kasi ang paninda ko eh. Sayang kasi hindi ako magdala, sayang ang lakad ko. Ito po, di ba? Sayang kasi ang lakad, sayang ang lakad ko.
Plastic mo na, ay.
Opo, yan.
Bitaw, Nay. Bitay.
Ito.
Oh. Kain ka. Bitawan mo kasi ito, Nay, para...
Nagtsatsaga. O sige, ayan. Pagka nagtsatsaga, kay hindi tayo magtinda, walang kakainin, di ba? <laughs> Wala eh.
Kaya nga po. Kaya bigyan mo ng bigyan, no? Sarap.
Walang ano eh. Walang pagkain eh. Ikitinda lang ako sa kapitbahay nito. Kahapon pa lang nag-umpisa. Wala pa, nag-ano pa ako ng wala akong puhunan eh. Patinda, kinapos. Extra lang, extra lang sa akin, ano, extra ko lang yung pagtinda, hindi naman tuloy-tuloy sa kanya.
Sige. Ba't ano ba talaga trabaho mo, Nay? Ba't extra ka lang?
Hindi, titinda-tinda, extra lang ako sa kanya magtinda ng anong dito, hindi amin. Hindi akin kasi wala akong, sayang ang lalakarin ko, di ba? Pagdala ko ng turo. Kasi walang tindera niya, wala, umalis. Ay, sige, ako na lang magtinda. Ay, pugo lang kasi ang paninda ko eh.
Yung anak mo na, hindi nagtitinda?
Wala po yan. Wala. Matagal na kasi yun. Kulang sa buwan niya inanak ko.
Ha?
Matagal na.
Nasaan siya?
Malayo. Aywan ko ngayon. <laughs> Kulang sa buwan kasi.
Ano ba yan si nanay? Hindi niya i-plastic mo, Nay.
Ito. <laughs> Sige. Pasensya na po. <laughs> Pasensya na. Ayan. Ito malalaki na ba yan?
Ayaw mo yata ibinta lahat na eh.
Hindi naman. <laughs> Gusto ko nga maubos para makauwi na.
Oo. No.
Yan, pugo. Pugo pa ilalako. Yan. Ito. Mahirap kasi itong plastic na ito. Mayroon pa akong malalaki na yun.
Tulungan natin nanay, hindi marunong.
<laughs> Parang hindi tindera, no?
Ano ba itong tindera na to? Ganyan lang, Nay, oh.
O yan.
Oh. Ganyan, oh. Oh.
Ito.
Oh, tignan mo ko, Nay. Tuturuan kita paano mag-plastic, ha?
Opo. Mm-hmm.
Nay, tignan mo ko.
Ito na lang yung malaki.
Nay, tignan mo ko. Ganyan, oh. Oh.
Yan.
Oh. Isa pa, Nay. Turuan pa kita, ha?
<laughs>
Naku, Nay, ako, eh, tindero din ako nung araw, eh. Oh, ganyan, Nay, oh.
Galing, ah.
Oh, ay, siyempre.
Nahirapan ako kasi yung plastic na yan. Ito maganda, malalaki.
Hindi, pare-parehas lang yan, Nay.
Oh, ito malaki. Ito na lang.
Oh. Si bibigyan natin yung mga tao dyan sa gilid-gilid na nagugutom. Gaya, Nay, oh. Oh, Jesus.
Yan. Ito na lang, malaki, oh.
Ha?
<laughs> Yan, malaki, oh.
Hindi tigdadalawa nga, Nay.
Yan, ah, hindi, ayos na ito. Ayaw ko yun, mahirapan ako.
Ay, bakit dinala mo yan?
Pag maliit. Wala.
Ba't yan ang ginagamit mo kung ayaw mo?
Purbar ko lang na. <laughs> Purbar ko lang.
Ha?
Purbar ko lang. Akin yan, ano, lagayan ng mga atuman. Pambalot.
So talaga.
Kasi pag mamadali ako, itong ginagamit ko.
Eh, ito yung trabaho mo na, eh, tapos magmamadali ka.
<laughs>
Oh, at akin na, Nay, i-plastic natin ulit sa plastic bag.
Sige po. Yan, yan. Ito, plastic bag. Ayos na.
Oh, karga mo, ikamada mo. Baka hindi mo rin alam ikamada.
Ay, ay, ay. Ito naman. <laughs>
Para ikaw magkamada na, para mabilang mo.
Sige, sige po.
Yan.
Hindi na, ito yung naka-plastic na.
Ah, gano'n.
Eh, makulit talaga si nanay.
<laughs> Yan.
Naniniwala na maritis ka talaga. Oh, bilangin mo.
Ay, talaga. No, tatlo.
Oh.
Sandali. Tatlo na po yun.
Pag hindi mo nabilang yan, lugi ka.
<chuckles> Apat. Ah, tama. Apat-apat ba yun inano niya? Ah, tama, oo.
Ewan ko sa'yo.
Apat.
Oh.
Ano na ito, 100 na.
Isang piraso to. Oh.
Bali 150 na ito.
Ah, 150. Oh, another plastic.
Ito po. Yan.
Excuse.
<chuckles> Buti nga lang may dala akong ah, plastic bag.
Plastic bag na, eh, kagaya nito.
<laughs>
Si nanay mali-mali ay. Ikaw ay karga ko sa plastic, nay.
<laughs> Ay, mahirap talagang taga-Samar ano, Tagalog nagkakaintindihan.
Gino-joke mo naman ako, nay.
Ah, yan.
Oh, sige, bilangin mo.
Ayan, yan, yan. Ay, gano'n.
Oo, kasi ikaw nagtitinda eh. Baka mamaya sabihin mo, lugi ka.
Yan, 50. 25. 100. Ano yan? 150.
Oh, 150.
50 na ito.
Oh, 150 plus 150, 300.
50 na ito yan.
Oh, plastic ba? Oh, yan na ulit. Oh, bilangin mo.
Ito pa.
Ilan na?
1, oh, yun.
Oh, tapos yung nakain namin na tagdadalawa.
Hmm.
Ilan na?
Bali ano? Bali, magkano yun?
100 din yung nakain namin.
100.
Tagdadalawa. Ay, hindi. 125 pala.
Hmm.
Oh.
Di magkano lahat?
300, 325 plus ito.
Oh. Ito. Bali 50 ito.
Ay, hindi. 300 na to eh.
Oh. Saka nakain nyo.
425.
Oh.
425 na eh, plus ito.
Opo. Ito, 50.
Oh, 475.
Opo.
Okay.
Hmm. <chuckles>
Magkano tubo mo na eh?
Ako? Wala, ano lang ang tutubuhin ko dyan.
Oo.
Wala pa nga 10 piso eh.
Grabe naman, wala, lahat na yon.
Oo nga po.
Oh, magkano sa lahat?
Ayun. Ayun, lahat na yan. 475.
Oh.
Magkano lang ang ano ko dyan? Wala pa nga yatang...
Oh, sa 475 na, eh, pinakyaw ko na, hindi ka na napagod.
Wala pang... Opo. Opo.
Walang tawad?
Opo. Opo. Ikaw, bahala ka na kung magkano ibabayad mo.
Oh, pwedeng 300 na lang?
<laughs> Oh.
300 na lang.
300.
Oo.
300.
Yeah, 475 yon.
Oh, 475.
Ay, syempre, tatawa daw kasi napakyaw na. 300 na lang.
<laughs> Kaya ang bigay kasi sa akin yan, 8.
Hindi, sagutin mo tanong ko na eh.
Ngayon, opo, opo.
Pwede 300.
Dagdagan mo naman.
320.
300, 320. Magkano lahat yun? 400 mahigit?
475.
Ah, 475.
Oo.
Gawin mo ng ano, 400, kahit 450 na lang.
Magkano discount ko?
Discount. Di, mayroon ng 25.
25 discount ko.
<laughs> Opo.
So, okay na yung 450.
Di 475. Oh, yun.
Ha? Okay na yung 450, ha?
Wala. Para, konti lang ang ano ko dyan.
Ha?
Para ako makabili ng mga mani. May balat.
Ba, anong mani?
Mani may balat. <laughs>
Ah, may mani may balat?
Oh, ito, may pugo pa nga ako dito. Oh.
Bakit masarap pa yung mani, Nay?
Ito yung may balat ang nilalaga.
Nagtitinda ka rin ng mani mo, Nay?
May balat. Yung may balat, lalaga sa palengke.
Kaya titinda ka rin ng mani. Masarap ba yung mani mo?
Yung maning may balat? Opo.
Oo.
Opo.
Yung hubad.
Ha?
Yung hubad.
Wala, hindi ako nun.
Hindi ka nagtitinda ng hubad?
Ano? Nilalaga.
Hindi, gusto ko yung hubad.
Kinikilo. Aywan ko.
Wala bang hubad?
Hindi ako nabili nun.
Bakit?
Mani may balat.
Mani may balat?
Nilalaga.
Hindi, gusto ko yung hubad.
Ah, ba? Hindi pa ako nagtitinda noon.
Saan ba may nagtitinda dito?
Palengke.
Ha?
Sa palengke.
Bakit alis ka na? Ba't?
Hindi naman. Tumayo lang ako.
Ay, hindi pa kita nabayaran na.
Ah, hindi. Tumayo lang ako. Nangangalay ako.
Ay, ganon. Sige.
Ikaw, baka gusto mo, ano mo ako ng puhunan ko pang suman. <laughs> Bakit?
Ayoko.
<laughs>
Magkano? Magkano yung bayarin ko sa'yo?
Di 400, 450, di ba?
400. Ah, 450. Magkano discount ko?
May discount 25.
25. Ang bait ni nanay.
Opo. Ah, ikaw, baka dagdagan mo ako pang suman.
Oh. 1, 2. Ha?
Para makaano ako, para hindi na ako magtinda hindi amin, hindi akin.
3,
<laughs>
4. Oh, 450.
Opo.
1, 2, 3, 4.
Opo.
Oh.
Mm. Oh, yun.
Ayun.
Salamat.
Salamat.
Yan.
Saan ang bahay mo dito, Nay?
Doon sa tramo.
Tramo, malayo ba yon?
Diyan lang.
Lalakarin mo?
Oh, opo.
Hmm. O, sige, Nay. Dahil,
Baka gusto mo akong bigyan, ano mo ako ng ano, pampuhunan man lang sa suman. <laughs>
magkano puhunan? 300.
Mga pugo pa, may mani pa.
Ay, ang dami pala.
Maano, yung pansuman ko, puhunan ko doon, maabot ng, ano, maabot ng 800 mahigit.
800 yung suman.
Mahigit. Yung suman, malagkit, 2 kilo't kalahati.
800.
Ang dahon pa, niyog pa, ang mani.
O, tas sa mani,
Kasama na ngayon, mahigit 1,000.
mahigit 1,000 yung suman tsaka mani.
Oo. Mm. Pansuman, malagkit.
Eh, sa mani,
Ang mani, magkano ang isang kilo? 130.
oh.
Ay, pag 2 kilo binibili ko, may balat.
Oh.
Lalo na bukas, may pasok.
Oo.
Mapakabili naman yun, mapaikot ko.
Mga pampaikot mo na.
<laughs>
O, ito, 1,000.
Ah, salamat.
Pwede na yan.
Eh, ano nga, yung pinapaikot ko lang yan, yung sabi ko nga, yung tulong-tulungan ko.
Kaya, pwede na yung 1,000.
Kayo po, kung <laughs> may ano pa, masobra-sobra pa, ay, kung gusto niya.
Ha? Sobra-sobra pa. O, ito, another 1,000.
Sige, salamat po.
Pwede na yan.
Wala, eh, yung mister ko na ipapacheck up ko, itong biglang kamay, ang kamay niya masakit, nakirot, nandiyan may isang, ewan ko lang, hindi ko alam.
Ay, papacheck up mo. Ba, ano sa'yo na mister mo? Oh, magkano pa check up? Oh, paano mo?
Kanina nga, sinasama ko diyan, sabi niya mainit, hindi ko kaya.
No?
Sakit ang kamay.
Ay.
Naghalo ng gulay.
Oo.
Nagbasa siya. Sabi ko naman, masipag mo ako maghuhugas.
Oh, iyon, pampuhunan sa suman, pampuhunan sa mani.
Opo. Opo.
Ay, check up ng asawa, magkano?
Hindi ko nga alam eh. Kung sa mga 1,000 siguro, kasya na yun.
1,000.
Opo.
Oh, ito.
Sige po.
Oh, okay na yan.
Salamat. Opo. Yo, sige po. Salamat.
Happy na.
<laughs> Opo.
Baka may, ano pa, may problema pa.
Wala na po.
Wala na.
Nakakahiya naman sa inyo.
Ha?
<laughs> Nakakahiya naman.
Nahiya ka pa sa lagay na yan.
<laughs>
Huwag kang mahiya, okay lang yan.
Opo.
Ha?
Wala eh. Yung ako po, Ana.
Ano pangalan pala ni nanay? Nanay Ana.
Yun.
Parang naalala nga kita.
Sabi nga may nagsabi nga sa akin, humihingi siya ng balato.
Hmm.
Sabi ko, nako, binayad ko sa kuryente, 2 buwan. Bayaran na namin sa kuryente.
Ano, pati bayarin ng kuryente?
Ang bayaran niya namin ng kuryente, magdadalawang buwan na.
Magkano?
Ano, ma-Abril at saka magmamayo na, Mayo na.
Magkano? Oh.
Ano lang, ang bayaran namin sa kuryente, bali, ano, 550 isang buwan.
550.
Opo.
Eh, 2 buwan. Oh, ang dami mo talagang problema, Nay.
Mayo na.
No, ito.
Abril at saka Mayo.
Ng kuryente.
<laughs> Ah, salamat po.
Oh, umuwi ka na, Nay. Baka kung ano-ano pa sasabihin mo na naman sa akin.
Sige po. Sige po. Sige, tapos na.
Tama na, may problema ka pa.
<laughs> Salamat po. Wala na po, salamat.
Wala na, sigurado ka.
Salamat po.
Ang dami mo na.
<laughs> Ay, opo.
Ano yun?
Kasi ako, di ako naglalabada.
Suman. Mani. Ay, oh, tapos?
Ay namatay na kasi yung amo ko.
Ah, baka magpabili ka na naman ng washing machine, Nay. Huwag na.
Hindi po. Masipag ako maglalaba, magkukusot.
Masipag ka maglaba.
Opo.
Oh, okay na yan.
Sige, salamat po, salamat.
O, sige na, ingat ka, Nay. Aba, ang dami problema niya.
Salamat po, dito na ako na lang.
<laughs>
Dito na po.
Ha?
Ito, kaya lang ako nag-iikot-ikot. Kahit makatubo lang, pambili man lang ang bigas at ulam.
Oh. Oo.
Sige po, salamat.
Marites ka nga talaga, Nay. Ikaw yon.
Wala, hindi ako marites. Ang marites, yung naninira ng tao.
Hindi ka marites. Oh. Ah.
Yung ano, sarili man lang namin. Sabi ko, pambili man lang ng pagkain.
Oo.
Kung hindi magtinda, wala kakainin, di ba?
Ay, ganon?
Opo.
Ay, yung kapitbahay mo, Nay.
Kapitbahay?
Oo.
Eh, ano, nakitinda lang ko, extra lang yun.
Ah, extra lang yon?
Extra lang ang pagtinda ko. Hindi naman tuloy-tuloy.
Oo. Oo.
Katulad ngayon, binigyan mo akong puhunan, di, hindi na ako magtitinda muna ako sa kanya, papaalam ako.
Oh. Oo. Ay, yung isa mong kapitbahay doon.
Ewan ko, hindi ko kilala, hindi naman sila nagtitinda.
Hindi, yung kwento mo sa akin.
Ah, wala dyan, nasa Maynila. Ah, sa abroad.
Ah, umalis? Anong ginawa niya? Oh, alam mo talaga. Eh, ikaw nga talagang marites ka talaga.
Hindi na ako napasok doon.
Ha?
Hindi na ako napasok.
Bakit?
Mga barat.
Mga barat.
Ako naman, hindi ko naghaharap.
Oh.
Nilinis ko, napakarumi, 150 lang, wala pang pagkain.
Oh. 150 lang sweldo mo isang araw?
Halos na ako matumba sa gutom.
Oo.
Oo, kasama ko pa mister ko maglinis.
Oo.
Ay, hindi na ako nalapit doon.
Oh, hindi na.
Hindi na ako nalapit, mga barat.
Mga barat.
150 lang. Binigay sa akin talaga, totoo.
Lagot ka.
Ay, di. <chuckles>
Mapapanood nila to. Chinismis mo sila. Talaga marites ka talaga.
Hindi.
Barat.
Ha?
Barat.
Barat.
Kahit naman.
Paulit-ulit ang barat mo na eh.
<laughs> Wala na.
Lagot ka.
Salamat ha.
Oh, sige.
Kasi,
Basta, pero hindi ka marites ha?
hindi po.
Sino marites?
Ano mamarites yung naninira ng tao.
Ha? Ano?
Naninira sa tao, hindi naman.
Yung?
Sarili man lang. Oh. Hindi ako magtitinda. Walang kakain.
Oh, pero hindi ka marites.
Hindi naman po.
Sige na, ingat ka. Bye-bye. <coughs> Ayan mga kababayan, nakasalubong ako ng nanay na nagtitinda. Kainit-init ng panahon. Kaya lang, mukhang nayari ako. Parang ang dami niyang problema mga kababayan. <laughs> Pero okay lang yan. Importante mga kababayan, mga nanay na nagsisikap kahit anong init ng panahon. Tignan nyo kung gaano kainit, tirik na tirik yung araw mga kababayan. Pero si nanay hindi niya iniinda. Kaya salamat at naabutan natin siya ng kaunting tulong na solusyonan natin yung mga problema niya. Ang dami niyang mga problema sa buhay. Pero kahit papano, nakatulong tayo mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out po sa Team Rise Above, mga kababayan natin na OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Ayan. Ganon din po sa mga nagpapa-super things dyan. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagpapakulay sa premiere ng Daddy Frankie Team. Maraming maraming salamat. At shout out din sa aking team, Team Daddy Frankie. Maraming maraming salamat na sinasamahan nila ako mag-ikot kahit anong init ng panahon. Maraming salamat po. God bless po and bye-bye. Ayan. Thank you so much.